Ganito ang naging reaksyon ni Vice Ganda matapos mabuking na nagbakasyon si Kim Chiu sa kanyang rest house sa Tagaytay kasama si Paulo Avelino. In love na in love, wala nang makakapigil sa bagong nagpapatibok ng puso nito. Sana all na lang talaga ang mga kalalakihan dahil nagwagi na si Paulo Avelino. Sino ang hindi gaganahan magbigay ng suporta kung ganito lagi ang balita sa kanila? Ang daming magagandang nangyari ngayon sa KimPau. Ayon nga sa mga komento, pinanindigan na nila ang kilig namin. Nag-uumapaw sa ayuda. Kaya pala walang Kim Chiu sa Showtime ngayon. Kasi kasama pala ang kanyang duwan at nagbabakasyon. Iba ang ningning ng mga mata ni Paulo Avelino ngayon. Hindi itong si Kim Chiu naman, laging hyper. Lumalabas lalo ang kanilang kagandahan. Ang fresh nila sa kanilang mga larawan. Walang tapon, lahat panalo. Ayon pa sa isang komento, palagi kaming puyat sa dalawang ito. Buti na lang, mabilis ang ayuda sa social media na nalaman namin lahat kung ano ang update habang sa kanila. Enjoy lang kayo sa Tagaytay. Yari ka na naman, Kimi, pagpasok sa Showtime. Aasarin ka na naman nila. Ilan lang yan sa mga tawang-tawa ng mga fans. KimPau the best talaga magpakilig.